So, what's up mga boss? It's me, Mack Moto Vlog. Patong ko muna to dito. Yan. So yun, eh, bukas mag-upload, ay mag-video ako bukas tungkol sa Samurai one five five na version two. Pero sa akin, sa palagay ko lang, ano, yung version two niya ay wala namang upgrades. Ano, ito lang ang mga naging ano sa kanya doon. Yan. Ito, parang pinahaba lang nila to. Tapos ito yata parang pinakapal, saka ito. Yan. Yan lang yung mga naging upgrades doon. At saka decals. Decals lang ang mga naging upgrades doon. Dito inilagay yung pangalan. Mas maganda, mas malaki. Ito, tinanggal to, inalis to dito. Dilipat to diyan sa gilid. Tapos kulay, syempre. Bagong kulay yung dagdag. Tapos sa buong looks naman ng Samurai, wala naman halos naging problema. Ay, wala namang idinagdag, no? Sa power, wala. Sa sa C C, wala rin. Sa torque, walang idinagdag. Pero as request, syempre, i-ano natin yan. I- i-review natin yan. Di man ako ganun kagaling mag-review eh. Pero gagawin ko yung best ko. Yan. Yan ang laman ng aking mahiwagang compartment. Yung aking mahiwag. At isa pa pala, kaya rin pala ako nag-vlog ngayon dahil bukas ay kukumpute na natin kung ilan na yung gas consumption natin. Kasi napicturean ko na to and bukas magpapagas na ako kasi two bar na lang ako. Alright, yan, two bar na lang.
At ang nadagdag lang naman ngayon, update sa aking Samurai ay ito. Kung mapapansin nyo yan, meron siyang screen protector. At ito, itong ating rubber matting. <laughs> Yan lang naman, wala naman nadagdag halos dito sa motor. So yun, abang-abang na lang. Abang-abang na lang sa mga bagong upload. Yan. Sa ngayon, hindi ako makapag-upload ng todo-todo kasi nga, hindi ba ako nakakabili ng microphone nung akaso ko. Yan. Pero baka ang gamitin ko ng pang-vlog ay yung S J seven Star ko. Kasi mas mura-mura yung ano niya eh, yung microphone niya. Ang problema ko lang sa kanya is battery. Kailangan ko lang munang bumili ng battery noon at gagamitin ko na siyang pang-vlog. Yun lang. So, yun lang muna guys. Dito na lang muna tong video na to. Saglit na saglit lang to. And maraming salamat sa inyo lahat ng mga nakasubscribe. Yan. Hanggang sa muli. Shala!